Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ipapasyal ko kayo sa dalawang mall dito sa Hong Kong na may mga display na maganda.
Nawawala si Majo, namamasyal. Namamasyal pa sa Admiralty.
Dito muna tayo mauuna sa Admiralty sa may Pacific Place. At mamaya ay dadalhin ko kayo sa may Mongkok sa Langham Place. Bali guys, yung mga display na to ay hanggang, itong nasa Admiralty, nasa Pacific Place ay hanggang August 31.
Sundan ang mahiwagang Pacific Place. Dami.
At yung nasa Langham Place naman ay hanggang September 1, 2024.
Pacific.
Yan, kapag nandito na kayo sa may Admiralty Station, mag-e-exit lang kayo guys sa exit F, papuntang Pacific Place.
Naisip ko lang nung dala niya na. Sana all walang amo.
At dahil nga tag-ulan ngayon dito sa Hong Kong, laging malakas ang ulan, kaya ang mga papasyalan muna natin ay mga loob ng mall para hindi tayo mabasa at makagala tayo sa aircon.
Ayan yung pangalan niya, oh. The Double Layer Ground.
Dahil kahit umuulan guys ay ang init-init sa labas.
Buti nakadress ka. Ako haggard na.
So yun guys, samahan nyo kami guys gumala dito sa Pacific Place.
Yan yung papuntang ano to, 3 Pacific Place.
Makikita nyo rin yan guys sa inyong left side ang daan papunta sa 3 Pacific Place.
Sino?
Siyempre huwag kayo dyan dadaan.
Sino susundo sa'yo?
Kung papunta kayo ng Wan Chai, pwede kayo dyan dumaan sa 3 Pacific Place na mall. Palabas yan hanggang sa Wan Chai.
Pag-akyat nyo ng escalator, makikita nyo na kagad ang display na yan. Ayan. So hanggang ano to, August 1 to August 31. Diba? Wag, kahit di na tayo.
Chocolate.
Picture tayo. Picture tayo.
Ay. <laughs> Teka lang, layo.
Linaw ah.
Ay, hindi siya.
<laughs> Video pala.
Video pala siya. Okay. Photo lang. Bakit ang layo? Ayun pala.
Yun, ang ganda. Dito sa kabila.
Parang gumawa sa cellphone ko.
Bakit? Ah, kasi hindi na siya yung pinakaano eh.
Iba yung kulay.
Come on, Joe. I dare you to speak your heart. Go. Pindutin mo muna yun. I accept. English.
Tapos,
Wait mo lang siya.
let's put your
Ah, kasi dapat lagay na yata yung kamay. Ako pipindot pagka bumalik sa umpisa.
heart to test. Try to answer all questions truthfully as possible.
Huwag mo tatanggalin kamay mo ah. Bakit wala? Wala na yatang battery?
Ay, sorry.
Hindi, lahat. Ayaw gumana. Ayaw gumana sa'yo.
Wala daw kasi akong puso.
Wala ka daw heart. Wala kang heart. Ay gumana sa'yo. Di tayo. Head in the clouds and I'm not coming down. Dito. Tantan! I dare you. Pwedeng pumasok sa loob. Pipila lang kayo.
Mahaba pila. Paglabas nila, saka ka lang papasok.
Bibilang lang yata sa loob, hindi nila pinupuno. Anong meron dito?
Chocolate.
Oh.
Chocolate. Gusto ko pigaan.
Teka. Bibili ka?
Hindi. Picture. Ano ba meron dyan?
Ano meron?
Battery sold.
Sold out. See you again tomorrow.
Ay, dito lang.
Hindi. Ayan siya oh.
Open yun.
The double their ground. Hanggang August 31.
Parang siyang popcorn.
Yung kulay niya, no? Yan, ganun lang. Ganun lang kabilis. Tapos babalik na tayo sa MTR. <laughs> Yan, pabalik na tayo guys ng MTR. Kung saan tayo dumaan kanina sa may exit F, doon din tayo babalik. So kung gusto niyo namang lumakad sa loob ng mall ay pwede, may daan din dyan papunta ron sa may United Center. Malapit sa ating consulate, ayan. Papasok lang kayo sa loob ng mall, pa kanan, at aakyat kayo dun sa kabila. Ayan, sa nagtatanong kung ang display na to ay free, yes po, free yan. Pwede kayong pumasok doon sa may loob na may balloons. Pwede doon pumasok. Free lang din yun, guys. Kung minsan mahaba pila, kung minsan walang pila. So, bahala na kayo. Kung gusto nyo pumila, pumasok kayo, pwede kayo pumasok. Nandito naman tayo sa Mongkok. Exit tayo sa exit E.
我们才7个还是6个？
Exit E. Ayan, lalakad lang kayo ng diretso at tatawid kayo dyan. Makikita nyo na ang Langham Place, guys. Papasok kayo dyan sa loob at aakyat kayo hanggang sa taas sa third floor. Bali, tatlong lakad sa escalator. Pagpasok nyo guys, aakyat kayo ng escalator papunta sa taas kasi nasa taas yung display na yan. So yun yung escalator, makikita nyo. Akyat tayo dyan. Yan, nakaakyat na tayo ng isa. Akyat ulit tayo. Akyat lang kayo hanggang taas. Ayan, may isa pang escalator. Yan, akyat ulit tayo. So, bali, tatlong beses. Tatlong beses kayong aakyat ng escalator.
Yun. So, yung display na to ay hanggang September 1. Ayan. Malapit siya dito guys sa Starbucks. Ayan, cute. Ayan, dito. Ayan ah.
里面啊，
Oh, mga souvenir. Souvenir item. Ganda ng mirror. Oh. Mga sticker. Inside out sticker. Oh.
Si Donald Duck.
World of Legend.